Magpaksiw tayo, guys. Itong isda na tawag dito sa amin, isda sa bato. Yan. File muna natin. Sarap ito ipaksiw. Lagay natin yung dahon sa batuan. Sarap ni. Luya. Bitsin, pampalasa. Toyo. Sinamak. Nawa na. Nangguwa ng konting oil. Kunti lang para malinamnam ang ating paksiw. So, takpan natin. Ito ang ating paksiw sa ating kayo. Yan ang ating paksiw, guys. Yummy. Lagyan natin ng ampalaya. Meron ng ampalaya. Malapit nang maluto ang ating paksiw with ampalaya. Yan, sarap. Tikman natin, guys. Maanghang-anghang kasi merong sili. At saka maasim-asim kasi merong dahon ng batuan at mayroong ampalaya. Masarap ito, guys. Meron tayong gulay, may isda na. Tayo na lang natin maluto. Kunti na lang. Luto na, guys, ang ating paksiw with ampalaya. With dahon ng batuan. Yan. Yummy, yummy. Huh? Ito, oh. Merong ampalaya, guys. Sarap. Sarap ang ampalaya. Luto na. Let's eat. Tikman natin, guys. Sarap.